For today's video mga idol, ang gagawin po natin, ako po ito, ako po itong naglalabay ng ano, ng abono. Lalabayin natin ng abono ito mga idol para yung punuan po sa humay tumatambok at maging maligon at maging malakas. Kaya hinahapak natin ang abono mga idol. Ito po yung ginagawa natin. Ito po yung last na ginagawa po natin. Ah, para yung humay kaabot ng dalawang bulan, tumutubo na yung ano, yung ano, mayroon ng mayroon ng bunga yung ating palay, yung ating humay mga idol. Oh, ito po yung uh, palaya natin mga idol. Oh. Salamat po sa paglantaw.